So dito naman po, turuan namin kayo para kung paano nyo iwa-wiper yung inyong mga salamin. Lalo halimbawa, konti lang ang ulan. Tapos may mga putik-putik konti, may konting dumi. So ganyan ninyo lang po, tapos aangat yan. Ganyan na naman. Lagyan na naman tubig. Lagyan niyo ng tubig, yan, ganyan. Ganyan po. Para hindi niya binababa yung tubig at yung dumi. Kumbaga iaakyat niya dito. No? Yan. Ganyan po mag-wipe. Tapos pag dito na, magpamunas kayo, punasan nyo pag nakahinto. Hindi naman, okay na po yan. Hindi na siya masyadong madumi, no? Kung meron lang konting dumi, puti. Kasi pagka, halimbawa, angat yan, dito yung tubig, baba lang siya. Di ba? Nandiyan lang yung tubig, dudumi lang pag ano, hindi naaabot dito yung tubig. So dapat ang ano niya, pitik niya pag ganyan. Pitik. Kaya ito, pakita mo dito sa ilalim. Pitik. Ah, tapos pitik. Oh, tapos pitik. Yan, ganyan. May natutunan kayo, i-share nyo po yan. At i-follow nyo ang ating pong page, Road and Machine Care. Muli po, salamat po sa Diyos.